Hello po, magandang araw. Ayan, kumusta kayo? So, welcome back po sa aking channel ngayon. Okay. So guys, for today's video, so mayroon lang akong i-share ulit sa inyo na pwedeng makuhanan nyo rin ng ano, information. So, ganun. Kasi marami ngayon yung nagtatanong, so hanggang kailan ba or may validity ba yung visa kapag hindi mo magamit or pwede ba siyang ma-forfeit kung hindi mo siya magamit agad-agad. So, ayun. Kasi guys, dito po sa video natin, ang isi-share ko lang po dito is yung mga na-experience ko along the way, along the process, hanggang sa nagka-visa ako at hanggang sa pumunta ako dito sa Poland at hanggang sa nandito na nga tayo. Ano? So guys, kasi ito yung mga kinatatakutan, yung pinangangambahan ng iba. Kasi, ayan po, pasensya na sa video-video natin kasi hindi po tayo professional vlogger. So, hindi po talaga tayo is, ano ba tawag dito? Yung talagang nagva-vlog na as in talagang mga professional na sila. So, ako, gumagawa lang ako ng video just to inform someone or just to inform all the people who are applying here in Poland. So, ganon. Ito yung mga napagdaanan ko along the way, along the process. So, ayun. So, guys, yung may mga nangangamba kasi sabi nila, right after na nagka-visa ka, kailangan mo daw magamit ito sa loob ng 3 buwan. Kapag hindi mo daw ito nagamit is magiging invalid na daw po siya. So yan yung ano, yan yung pinangangambahan ng iba. Which is hindi ko alam kung totoo yung sinasabi nila. Pero guys, ito yung patunay ano. So bibigyan ko kayo ng ano, ng buhay na katotohanan, yung buhay na proof na hindi po totoo 'yon. Okay po, kasi ito yung ating i-share sa inyo based on my experience. So, di ba? Based on experience tayo palagi. So guys, yung video natin na wala siyang mga edit-edit na, wala na siyang ano, kina-captured ko lang siya tapos ina-upload ko na. Ayoko na kasi ng maraming editing pa kasi alam niyo na, gusto ko lang naman makapagbigay ng information or makapagbigay sa inyo ng idea sa paglalakad niyo ng mga documents niyo. So, ayun guys, ito na nga. So, sasagutin na natin. So, bago ko <laughs> sasagutin pala yan, yung pinangangambahan ng iba kung totoo nga ba na after 3 months is magiging invalid yan pag hindi mo nagamit. So, bago ko sasagutin yan, bago ko sasabihin yung isang katotohanan, kung isa <laughs> ka sa nadaanan lang nitong video at syempre bago ka pa lamang dyan, kung inyong mamarapatin ay pwede mong isubscribe yung aking channel kung gusto mo ng ganitong mga information, mga totoo, mga experiences along the way, yung mga walang mga ano to, walang haka-haka. It's all truth. Kumbaga, ito yung mga pinagdaanan natin. So, guys, ito na. So, ang sagot po doon, so, hindi po siya magiging invalid. Kasi po yung visa natin, 'di ba, binayaran natin yan sa embassy, tapos pag pumasa tayo at tayo ay nabigyan ng visa, so mayroon po yan na validity. So mayroon pong yung iba, mayroon lang 4 months, 3 months, 1 year. Pero titingnan mo po yung validity ng visa mo. So, anytime, kung hindi mo pa siya magamit, basta kahit ilang buwan na hindi mo siya magamit, basta yung visa mo is still valid, makakapasok ka pa rin po ng Poland. So, hindi po totoo yung 3 months lang po, tapos magiging invalid na yan. So, bakit nilagay pa nila yung expiration, di ba? Bakit nilagay pa nila yung validity? Kung sa 3 months lang pala is magiging invalid na siya. So guys, hindi po totoo yan. So, ito pa. Ito pang isa. Yung sa akin, yung visa ko po, yung expiration niya is 1 year. So, since nasa Saudi ako at connected ako sa isang company, so hindi agad-agad ako nakaalis. So, nung mag-resign ako, hindi agad ako binigyan ng exit. So, bale, pinatapos pa sa akin yung ikama ko or yung kontrata ko. So, good thing yung naibigay sa aking visa is isang taon. Kasi nag-stay pa ako ng 8 buwan. 8 buwan sa company namin. From February. From February na nagka-visa ako. February. So, March, April, May, June, July, August, September, October. So, 8 months. So, sa loob ng 8 months, hindi ko po nagalaw yung visa ko. Hindi ko po siya nagamit. So, nag-resign ako. So, sa loob ng each month, ng 8 months, kung totoo yung sinasabi nila na 3 months lang is magiging invalid siya, di sana hindi na ako nakarating dito, di ba? Hindi na sana ako nakapasok ng immigration ng Poland. So, hindi po totoo yon. Hindi po totoo na after 3 months, magiging invalid yan kung hindi mo magamit. Hindi po totoo yan. So, wag po kayong mangamba. Hanggat valid yung visa nyo, pwede po pa kayong pumasok ng Poland. So, eto po, ako yung ano, living proof, o di ba? Ako yung living proof kasi after 8 months bago ko siya nagamit. At eto, nakapasok pa rin naman ako. Yung katotohanan po yan guys, as long as valid yung visa mo, you can entry here. Basta may visa ka. Kasi binayaran mo yan eh. So ayun guys, sana nasagot ko yung mga katanungan ng iba, yung pinangangambahan ng iba. So wag po kayo mangamba kasi hindi po totoo yon. Yung 3 buwan lang magiging invalid na yan kapag hindi nyo nagamit. So ayun na nga. So guys, have a nice day and God bless everyone. Bye-bye!